Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Siya lang po yung pag umuwi ako noon, siya lang po yung hindi nagsisimba. Lahat po kami nagsisimba. Ngayon po, kahapon birthday niya. So may group chat po kami, sabi ko lang na magsimba ka, ganun. Pero parang siyempre, hindi natin, minsan may matigas talagang tao, ganun. Pero pinipray ko rin po siya. Di kanina sa group chat, nag-send yung pamangkin ko ng isang about sa, nagsimba po sila sa Mount Carmel sa Quezon City. Bali, tinanong ko po yung pamangkin ko kung siya ay nagsimba. Sabi niya, opo, nagsimba ako. This, parang doubtful pa rin ako. So nag-message ako sa kapatid. Sabi niya, oo, tita, nagsimba po siya. So napaka-happy ko talaga kasi ang gift ko po sa kanya is ang medal po ng Saint Benedict. Kasi before, matagal, bata pa siya, lagi po siya nagsisimba. So siguro nung nawala po yung kapatid ko, parang nagdamdam siya. Hindi naman niya po sinasabi, pero parang naramdaman ko gano'n ang ano niya, na ano, na parang siguro parang nagtampo siya sa Lord o parang siyempre sa nangyari sa father niya. So yun ang nasa isip ko po. Pero kanina nakapagsimba siya, yung sa group chat namin nagsabi, opo, nagsimba po ako. So parang tuwang-tuwa po ako kasi birthday niya, tsaka answered prayer din po ako. Tapos siyempre sinishare ko yung mabuting balita sa kanila. Lagi araw-araw po ako nagsishare ng good news sa every morning sa aming group chat, yung mga kabutihan. Sabi ko, pag hindi kayo nagsisimba, hindi maganda yan, kailangan magkumpisal kayo, ganun-ganun. Tapos yung isang pamangkin ko rin po, paalis na rin po ng, makakasakay na po siya ng barko, tawag na lang po ang kailangan. Lahat po sila nabigyan ko ng Saint Benedict. So para talaga pong yung mga prayers ko through sa PPP, mga natututunan ko po dyan sa inyo, mga hindi ko alam, tinatanong ko po, hindi lang naman sa pamilya ko, sa ibang tao din. So parang hindi ko po alam, amazing talaga yung nararamdaman ko ngayon. At saka pangalawa po, sa group chat din po namin dito sa church, sabi ko, dapat lagi tayo magkukumpisal as servant of the Lord. Kailangan natin yun, hindi lang tayo nagre-receive ng Holy Communion kasi hindi rin maganda yun. At least, isa man nagkumpisal po siya, nauna pa siya sa akin kanina. Talagang nung nakita ko siya, umiiyak siya kasi sabi niya, iba talaga ang feeling, Day, sabi niya, talagang tama yung mga sinasabi mo. Noon daw parang baliwala lang. So, Talagang ngayong araw na to, talaga ang blessing, hindi lang naman sa mga financial material, sa maliit na bagay, pag nakita talaga natin na yung talaga ang Lord, ano po siya, na talagang nag-work out, talagang through prayers, tsaka talagang pag sumusunod tayo sa mga natutunan natin, ginagawa natin, hindi lang tayo sa salita, kundi talagang may action talaga. Talagang ang Lord talaga kumikilos. Kaya thankful po ako dito sa PPP, napaka marami talaga ako natutunan at saka parang pag may mga maling nagagawa, sinasabi ko po, doon na naliliwanagan sila. Tsaka talaga po dapat talaga as we are sa model, talaga pakita rin natin. Kaya thankful, thankful talaga ako sa bumubuo po ng Punto per Punto. Ngayon po, magto 2 years na po akong nakikinig dito. Kaya thank you so much. I'm so blessed, grateful. Good evening and God bless us all po. Thank you, Brother John Dot, saka sa lahat po. Thank you, thank you so much po. Talagang naiyak po ako dahil sa saya, sa mga taong nagbago po, sa mga prayers ko. Tsaka talagang hindi po ako nahinawa. Talagang yung cares na gagawa ko po talaga yun. Kaya thankful pati rin mga amo ko, Lord. Kaya I'm so blessed talaga sa aspeto ng talagang sa mga, hindi ko po alam, basta napaka saya ko pala talaga. Iba pala talaga pag nasa Panginoon talaga, hindi tayo manghinawang, kumapit lang tayo at lagi tayong manalangin. Salamat, salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you talaga po.
Sister, walang katumbas na halaga, no? Priceless na. <laughs>
Kaya talagang umiyak po ako kasi hindi lang sa ibang tao, pamilya ko, nadala ko po sila lahat nung umuwi po ako talaga, nag-pilgrimage po kami, 9 churches po.
Amen.
Ngayon mga pamangkin ko, nagme-message sila, nagsisend sila ng mga picture, tita, everyday po kami nagsisimba. So, di ba, minsan lang ako nagsalita, talagang sabi nga, pag tayo nagpapakababa sa Panginoon, lahat ng ating, walang imposible lahat na sinasagot niya talaga.
Amen.
Kaya talagang hindi lang talaga sa material, financial, talagang sa maliit na bagay, pag nakikita mo yung kilos ng Panginoon, nandyan siya. Hindi ako sa dami, ako sa totoo lang po, naging Job ako. Naging si Job ako. Sunod-sunod ako namatayan. Ano ko, yung nawalan, ano talaga ako, nagkaroon din ako ng problema sa pera, pero hindi po ako nanghinawa, kumapit sa Panginoon, manalangin talagang mas lalo akong kumapit sa mga pagsubok na binigay niya sa akin. Ngayon, na-overcome ko yon. Ngayon, talagang I was really blessed. Talagang masasabi ko talaga sa employer ko, financial, sa pamilya ko, talagang nadala ko po sila lahat, mga pamangking ko po. Kasi sabi ko, napaka-imposible kasi ang tagal na po niyang di nagsisimba, pero kanina nagsimba daw sabi ng kapatid. Kaya thankful, thankful po ako sa lahat, pati mga sacramentals, talagang nagsasabi sila sa akin, tita, tita, sabi niya talagang totoo. Na-amaze sila kasi ako pinaliwanag ko lang, true, pinapakita ko lang sa kanila, yung nasunod nila. Kaya thankful, thankful po talaga ako sa mga natutunan ko dito na i-share ko po, na bahagi ko po, talagang no more words to say, talagang thank you Lord, thank you sa inyong lahat. You are the instrument. Thank you, thank you so much po. Sa Punto per Punto, I am so proud of it. Thank you, thank you.
Isa po kayong huwaran, Sister Hope.
Salamat po.
Kaya nga po, <laughs> po, totoo po yan.
<laughs>
Nung nasa katikisim pa lang po ako ng El Shaddai, sunod-sunod po namatay ang magulang ko, pero hindi po ako. Tapos namatay po ang nanay ko, 2011. Sumunod po ang papa ko, 40 days lang. Pero nandun pa rin ako sa gawain ng Panginoon. Tapos 2018, namatay ang kapatid ko. 2019, namatay ang asawa ko. Pero tingnan niyo po, <laughs> hindi pa rin ako kumakapit pa rin ako sa Panginoon. Talagang hindi po ako talaga ni minsan nag-backslide. Talagang nandyan pa rin ako sa Kanya hanggang sa nakatagpo rin po ako, napakabait, very supportive, generous na amo. Sinuportahan nila ako lahat. Talagang I can say financially supportive talaga ako ng amo ko. Kaya blessed din po ang mga amo ko. Kasi ano, kahit wala po sila dito sa Hong Kong, dalawa lang po kami ni Lola. Magsasabi lang ako, "Sir, pwede po ba ako magsimbang gabi?" "Okay, go." Hindi po niya ako pinipigilan. Siguro, hinihipo rin siya kasi pinapipray ko rin po sila. Never po siya nagsabi sa akin, "Hindi, hindi pwede, ganito, ganyan." Hindi, parang trusted siya sa akin. Tapos talagang siguro na-blessed din sila. Kaya yun, ewan ko po talagang really God is good. God is alive. Thank you so much sa inyong lahat, brothers. Napakasaya ko po talaga. Naiyak po talaga ako. Pasensya na po kayo. Kaya, kasi talaga iba talaga pag nasa Panginoon. Kaya huwag po tayong hiwalay, huwag po tayong manghina. Lahat po sasagutin niya in a right time talaga. Huwag lang tayo magsawa, magdasal, magdasal tayo araw-gabi, araw-araw talaga. Ako po kahit sa bus stop, sa bus, sumakay po ako ng bus, mamamalengke ako, nagro-rosary po ako, hindi po ako nahihiyang ipakita sa tao. Hindi naman po ako showy, kaso yun po talagang nakagisnan ko na kasi parang nasanay na po ako. Siyempre, pag lumalabas din po tayo, kailangan din natin ng protection, lahat po. Kaya thank you, thank you. Nabubuo ko po lagi ang cares. Kaya thank you so much. Siguro po na-bless po ako ng Panginoon. Thank you, thank you so much sa inyong lahat po. Thank you, thank you po.
Salamat din po.
Kaya sa dami ng pagsubok ko, pero talagang God is good talaga. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat, brother. Kaya po ako, kaya pagtapos po ng trabaho ko, nagmamadali na ako. Gusto ko po makapakinig. Parang ang sarap-sarap pakinggan paglinggo. Parang blessed na blessed po ako. Parang may boyfriend po akong tatagpuin. Pero si Lord, gusto ko, totoo po talaga yung gusto ko.
<laughs>
Maganda ako sa kanya. Lalo na po kasi isa po akong nag-reader tsaka commentator po sa church. Gusto ko pleasant ako sa kanya. Siyempre, we will give the best because God give us the best. Diba? Kaya kailangan pakita rin natin sa kanya. Pleasant tayo, maganda tayo sa harapan niya, diba? Kaya nga po, talagang hindi ko po alam. So amazing. At saka iba rin po talaga yung weekly na nagkukumpisal. Weekly po talaga ako nagkukumpisal. Kaya thankful po talaga ako. Thank you, thank you so much.
Alam niyo po, sister, yan po ang word of the day ngayon, no? Sana lahat pleasant, no? Iisipin na pleasant always kay God. Hindi yung tayo pa yung magpapaano kay God na parang tayo pa yung dapat amuin ng Diyos.
Kaya nga po. Ako everyday po.
Yun ang sinabi mo, sister, napakaganda nun. No, yung parang excited ka palagi dahil oo, ganda nun.
Opo. At saka ako po, pag namamalengke, opo, pag namalengke po ako, minsan, siyempre yung palengke po dito sa aming mall, parang nakakita po ako, ng, lalo na pag ako po yung ma-assign mag-read or mag-commentate, gusto ko maganda ako, gusto ko bago yung damit ko para sa kanya, di ba? Ganun din yung pag may boyfriend tayo, nagpapaganda tayo, ganun.
Correct.
Di ba? Kaya sabi ko, I will give the best kasi pinagpapala niya ako eh. So, ibigay ko sa kanya yung sobra-sobra din. Sobra-sobra siya mag-bless sa atin. Kaya gusto ko pleasant ako, maganda ako, yung presentable ako. Hindi tayo, yun talaga po, kasi may napakinggan po ko, hindi lang tayo basta magsisimba, kailangan maganda tayo sa Panginoon, very ano tayo, bright, pleasant nga po. Talagang, hindi ko talaga nakakalimutan. Pag nakakita po ako na alam kong <laughs> bagay sa akin yung damit, bibilhin ko yung kahit mahal, kasi wala sa akin mahal, basta para kay Lord. Kasi binibigay niya yung kahit hindi natin deserve. Minsan, Lord, ito lang iniling ko, simple lang, ganito. Pero binibigay niya sobra-sobra. Kaya nung nagbakasyon din ako, sobra-sobra din mga binigay ng amo ko. Kaya thankful po talaga. Super thankful po talaga. Hanggang <laughs> langit. So, kaya thankful, thankful talaga ako. Talagang every morning, talagang from the day, pag hindi ako nakapag-pray po ng umaga, parang masama ang loob ko, parang hindi ako makapag-start. Pag nakapag-pray na ako, para talagang napaka-energetic ko, parang I'm very, very confident pa po talaga ako. Kasi covered niya na ako, nandiyan na sa akin ng Lord. Kaya hindi po talaga ako mag-start ng work unless talaga na kumpleto ko yung Angelus ko, yung aking rosary, at saka meron na po talaga akong daily routine. Pag hindi ko nagawa yun, parang hindi po talaga kumpleto ang araw ko. Tsaka parang masama ang pakiramdam ko na basta nasanay na po ako. Kaya pag natuto tayo sa mga ganito, hinahanap-hanap natin, parang iba, iba talaga kay Lord. Kaya Huwag tayong manghinawa. Talagang lahat binibigay niya. Basta maghintay lang tayo. Thank you so much po. God bless para po yung iba makapag-testimony at makapagtanong. Thank you po. Thank you, thank you so much. Good evening and God bless us po.
Yan, maraming salamat, sister.
Kaya po na maganda yung mata ko. Naiyak po talaga ako. Pasensya na po kayo.
God bless po, sister. Bro Jando.
Thank you po.
Andyan si Bro Tata, bro. May tanong kasi dito, bro, na nagbibigay pansin, bro. Bro Ta?
Oh, nandyan. Sabi dito ni Coniberto Retarino, dami kong luha.
Ganda kasi ng testimony ni ate. Nagustuhan ko yung ano niya, yung sinabi niya na excited siya na para ba siyang mayroong kakatagpuin na boyfriend at dapat pleasant siya always, pero si Lord parang inaano niya. No? So sana yung mentality natin mga kapatid ganun kay ate sister, no, na nagpatotoo ba na wag naman yung parang ano naman eh, si God hindi naman namimili. Yes, nandun na po tayo, pero kung kaya mo naman po ibigay yung best mo para naman matuwa ang Diyos sa'yo, gawin po natin, no? Dapat kung gaano ka kapresentable sa mga parties, dapat sa harap niya ganun din po tayo, no? Kasi it reflects our soul eh. Kung gaano natin piniprepare ang ating sarili physically para sa Diyos, ganun din po ang ating kaluluwa. Pero dyan, may tanong kasi dito, no, ang kapatiran natin from Maria La Paz. Hindi ko alam kung saan nasa sa Sri Lanka siya, bro. Nasa sa Sri Lanka ngayon. Tanong niya, Bro John Ray, pwede magtanong, pwede po ba sunugin ang Satanic Rosary? Kasi tinanong ko yung pari dito sa Sri Lanka, di raw yung Satanic Rosary. Paano po ba ito? Please po, sana makita ang message ko na ito. Bro Jando, anong ka-advise natin dito, Bro Jando?
Batata.
Yung pari daw mismo nagsabi na hindi yung Satanic Rosary. Pero siya, sa kakapanood siguro nasa atin dito, alam niya kung ano yung mga Satanic Rosary. So, konfirmado siguro niya na Satanic Rosary yun. Pero, sabi ng pari di daw yung Satanic Rosary. Ngayon, pwede bang sunugin yung Satanic Rosary na yon? So, parang nalito po siya at ano ba ang pwede niyang gawin? Bro, ta?
Bata.
Hindi. So, tanong ko dito dahil na siya na confirm niya na sa time sa akin. Pwedeng pwede, then pwede cash out muna niya dahil hawakan niya eh. Una siya, maghugas siya ng holy water dahil nahawakan na niya.
Bro, pwede mong ayusin saglit ang iyong mic, bro. Hindi namin maunawaan, bro.
Ano, malayo o malapit?
Putol-putol, parang ano, bro? Parang robot, putol-putol.
Oo. <clears throat> Sabi ni Michael Selaw, sana kasi hindi ka magbabago because we walk in midst of spiritual warfare. Sabi ni Coniberto Retarino, solid talaga supporters yan si Ate Dheng kahit napapagalitan ni Bro John. <laughs>
<laughs>
Okay. Bartata, okay na ba yung linya mo?
Ito. Okay na. Okay na. O tol-tol pa rin.
Putol-putol pa rin. Sabi ng kapatid ko, James David Colango Alabado, may blessings po ba ngayon? Meron, 10 p.m.
Kasi itong ano na. Okay naman microphone ko dito. Mahina pala.
Sa signal yan bro, sa signal pag ganyan.
Okay, siguro mahina ang signal natin namin dito.
Ayan yan, maganda na yan. Okay na yan bro.
Okay na?
Oh, yan yan, klaro na.
Okay na, okay na.
Okay. So, medyo mahina pa rin siguro.
Okay na, okay na.
Okay na?
Oh, okay na.
Okay. So, yung may idea naman siya na Satanic Rosary yun. So, confirm niya Satanic Rosary. Ang tanong niya, pwede bang sunugin? Pwedeng pwede. At saka, kung pwede, cast out muna niya at saka maghugas siya ng holy water dahil contaminated yun. Then hawakan na niya. So, yun lang.
Ano yung bro ta? Ano yung bro ta? Kailangan niyang mag...
Hindi. Sandali lang. <laughs> Aking binago natin. Ito, okay na?
Yan, napakaganda na bro.
Okay. So, pwede. Ang tanong niya, pwede bang sunugin? Pwede. Dahil confirm niya na Satanic Rosary yun eh. Dahil may idea na siya. Kahit pa ang pare nagsabi <laughs> hindi yun satanic, pero siya may idea. So, siguro may
So wala nang ano bro, hindi na kailangan ano ng bro yun ta, bro ta, hindi na kailangan ng something ano niya, ano ba yung i-break the consecration, hindi na kinakailangan.
yun, kung pwede, cast out niya. And tapos, naghugas siya ng holy water.
So yun lang gawin niya bro.
Dahil siguro, hindi naman siguro intention niya na hawakan niya yung Satanic Rosary siguro. Hindi pa intention. Taon nagkataon lang na hawakan niya o di matres na niya na Satanic Rosary pala yun. Pwede, ano na lang, cast out niya at saka pag-ugas siya ng holy water. Importante yun, Brother Joffrey, dahil yung experience ng aking eldest ko, hawak lang yung mga na dito sa tinitirahan namin, bigla lang sumakit ang tiyan. So, isa yun sa mga epekto. Hindi ko na-deliverance, hindi awa ng Diyos dahil sabi ni Dr. G. Ayop, ang finding niya is appendicitis na. So, Pagtapos ng deliverance, sa awa ng Diyos, so na ano, pagaling ka. Dahil lang sa epekto ng paghawak niya ng mga pungsoy, dahil nakalimutan niya maghugas ng holy water pagkatapos. Yan lang, Brother John Ray.
Okay, yun. Maraming salamat, bro. Ano, so, ano ko lang siguro yung sagot mo. Sister, ano, yun po, sabi ni Bro Tata, pwede nyo pong ilibing yan, no? At yun nga lang daw po, after mong ilibing, hugas po kayo ng holy water. No, dahil may idea na po kayo na yun ay satanic rosary. So, ikaw na po mismo ang maglibing nun, sister. At kailangan pa ba niyang mag-renounce, bro, at mag-confess?
Pwede, confess niya, kahit hindi niya intention na makahawak siya, confess siya, kung pwede, i-cast out muna niya, pwede niya cast out.
Ayun, i-break mo muna, sister, kung marunong ka mag-break ng consecration, yun, no, then bago mo ilibing, bro, ta, no?
Roger on that, pwede para hindi na
Ayun, ilibing mo daw, Sister Maria, no? I-break mo, ilibing, then after nun, mag-confess ka din, kahit na hindi mo nalaman na yun ay satanic rosary, pero dahil nahawakan mo, confess mo, renounce. So, yun lang ang gawin mo, sister, no? Break the consecration, ilibing, confession, renunciation. Okay, Bro Jando, maraming salamat.
Ay, magandang gabi po, Bro Jando. Ay, tanong ko lang tungkol po sa Saint Benedict na medal. Kasi, yung may nabili kasi kami na Saint Benedict, tapos, ano, yung nakalagay na nakasulat doon sa baba is hindi casino. C E S S L, tapos N O, hindi yung casino. Kasi may nabasa kami na pag ganun daw, hindi daw yun tinatanggap ng simbahan. Eh, nakabili kami ng dalawa. Paano yun? Pwede ba yun or hindi? Agenda?
Okay, Bro Wendell, batiin muna natin si Bro Wendell at pakisagot po, Bro Wendell. Parang nawala si Bro Jando yata.
Ah, okay.
Bro Wen? Teka, nakano ba si Bro Wendell? Naka-co-host? Oh, naka-co-host pala si Bro Wendell. Yan, Bro Wendell.
Okay, salamat. Happy Dies Dominica sa lahat ating mga kapatid.
Mahina mong mic mo, bro.
Okay, ito, kumusta?
Ayan, yan, yan. Ayan, malakas na.
No. Salamat. Happy Dies Dominica sa lahat ating mga kapatid. At tungkol sa tanong, May na-forward ako na Benedictine Medal kay Father Winston Cabading, Order of Preachers, isang exorcist. Sabi niya, posible na yung ibang mga letra ay nagiging depekto sa pag-ukit na yan sa paggawa. Pero ang delikado, kahit tama yung letra, ngunit nabili ninyo sa occult group, yon ang peligro.
Ngayon, Sister Sabina, peligro daw yun.
Okay, ate, ano? Sabi na?
Okay po. Eh, hindi po yun sa occult nabili. Ano, dyan po sa <laughs> Valencia namin nabili.
Oh, so walang problema yan, walang problema.
Anong isa? Kahit hindi po casino, L po yung nakalagay.
Yes, dahil sabi ni Father Winston Cabading, pwedeng sa pag-ukit, sa paggawa, yan ang problema, pero di sinadya talaga, walang problema yan.
Okay lang po.
Pero pag kahit tama pa ang letters sa Benedictine, pero galing sa albularyo, galing sa mga occult, yon ay mariing ipinagbabawal na.
Okay po. May follow-up question po. Yung kasamahan ko nagpatanong po. Nagtanong siya kung pwede ba daw manghingi ng proper formula ng blessing ng Saint Benedict kasi pwede daw yun sa pare. Yun po ang ano.
Yes, nasa aklat yan ni Father Jose Francisco Syquia.
Anong page po, bro?
Bro, dyan daw, wala dito sa akin ang aklat ngayon.
Ano yung Brother Wendell?
Yung page ng blessing sa Benedictine Medal.
Blessing of Benedictine Medal. Yan ay nasa ano? Yan ay
Blessing sa Benedict Medal, page 243.
Okay po. Salamat po.
244.
243, 244.
Ano?
244 na dahil 243 is instruction.
Oh, 243 pala.
Okay. Maraming salamat, Bro Jando. Bro Jandre at saka kay Bro Wendell. Maraming salamat po. So, okay po yung nabili <laughs> namin.
Okay, thank you, te.